Pag-usapan po natin ang, uh, actually maghahalo po ito sektor ng uh, agrikultura at transportasyon sapagkat uh, ngayon pong uh, o sa Setyembre labing-sais ay meron pong uh, meron pong programa itong uh, Department of Agriculture at uh, yung pagbebenta nga po, i-extend po nila itong pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa mga tsuper. Meron pong mga pilot areas po yan at uh, para po magbigay po ng mga karagdagan detalye, unahin po muna natin ang sektor ng transportasyon. Nasa kabilang linya po natin si uh, L T A P National President, Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas, si Ginoong Orlando Ka Lando Marquez. Ka Lando, magandang tanghali. Welcome muli sa D W I Z L U Channel twenty-three.
Ay, good afternoon, Sir Drew, at uh, good afternoon sa iyong milyon-milyon na nakikinig.
Opo, Ka Lando, unahin muna natin itong sa pagbebenta ng bigas sa mga kapwa nyo tsuper at uh, of course, meron din pala mga tricycle driver, ano? September sixteen ang pilot, eh, saan bang mga area ito?
Oh. Ah, iba-ibang area yan na, uh, Sir Drew. Lahat ng mga mayroon ng nagbibenta, nagbibenta na twenty, ano, twenty pesos ay pwede nang sumali yung ating mga driver. Ipapakita lang nila na sila po ay mga member ng uh, L T A P o member ng Pasang Masda, ng FEJODAP, para maka-avail sila dito sa ating uh, napakaganda.
Aha.
Unang-una, nagpapasalamat kami sa ating Pangulo at saka kay Secretary Kiko Laurel na hindi nila nakalimutan ang ating public transport na talaga naman naghihikaos sa <laughs> problema sa napakamahal at problema namin sa traffic.
Oo, naku, maganda yan, lalo dito sa mga tsuper sa Metro Manila, maraming makikinabang dyan. Pangdagdag din yan, ika, di ba, Ka Lando, lalo na sa mataas na presyo ng krudo, talagang makakabawas din yan sa gastos ng ating mga tsuper na alam naman natin na uh, talagang mahirap ang uh, sitwasyon.
Opo.
Bukod dun sa mahal na krudo, mahal din ang pyesa at uh, marami pa silang ibang gastos. Di ho ba, Ka Lando? twenty pesos.
Tama ka dyan.
Opo.
Tama ka dyan, Sir Drew, dahil kanina nga, dahil meron kaming monitoring na pinakikiusap sa D O E, so ngayon ay binigyan na naman tayo ng abiso na by next week, baka tataas na naman daw ng krudo dahil nga tumaas na naman ng mahigit isang, isang dolyar ng bawat litro na naman.
Bak- baka na naman. Grabe, ah.
O, ng, uh, kaya grabe itong ating tinatahak ngayon. Hindi lang kami, lahat.
So next week, ka- parang kahapon lang, kakataas lang, tapos next week na naman.
Oh.
<laughs> Di pa pala tapos.
Opo, dahil nga yung uh, dire-diretso na naman ng itinataas na naman dito sa nangyari, na giyera-giyera, at yun ho, yung ibinabalita na naman ng D O E. Dahil alam mo naman itong spokesperson ng mga oil company, itong D O E, tawag ko dyan, diretsahan na lang. Spokesperson ito ng mga gasoline company sa Pilipinas ang D O E.
Alright. Uh, yaman din lamang, Ka Lando, butit natawagan ka namin. Eh, bago na ang uh, kalihim, bago na, may acting uh, secretary na ang uh, Department of Transportation.
Ah,
Kumusta naman po ang pakikipag-ugnayan po ninyo sa bago pong uh, itinalaga na si, tama no? Si uh, Secretary uh, Lopez.
Giovanni Lopez.
Oo, Giovanni Lopez.
Ah. Unang-una, Sir Drew, nagpapasalamat naman kami sa ating Pangulo dahil ang kanyang itinatalaga ay yung mayroon ng karanasan sa transportasyon. Dahil undersecretary ito nung panahon ni Secretary Tugade, unang-una kasi hindi naman sa Kumo Ilocano na kaibigan natin, si Attorney Banoy. Ang tawag namin kasi dyan ay Attorney Banoy. Yun yung ano niya. Kaya itong tao na ito, napakasipag din, kagaya rin ito ni Secretary Vince Dizon. Workaholic din itong taong ito na Ilocano na taga-Cagayan.
Mm, so asahan na, may mga aasahan tayo na kung anumang mga development dyan sa Department of Transportation uh, sa katauhan nga ng bagong uh, kalihim uh, ng uh, naturang uh, kagawaran si uh, na, na-meet nyo na ba? Na-meeting ba kayo?
Kahapon nagpunta ako sa opisina dahil kilala ko ng personal at awa ng Diyos naman, ay nung pumunta ako, nagbo-board meeting siya, kaya inantay ko na lang ng mga isang oras, pero nag-usap kami kahapon at maganda naman yung napag-usapan dahil ang ating rinirekomenda sa kanya, Sir Drew, ay magawa na sana yung ating uh, National Public Consultation dahil ang rekomendasyon natin ay maging batas na sana itong ating Public Transport Modernization Program. Dahil hanggat walang batas ang modernization program ng gobyerno, ay hindi ho maisasama sa G A A na magkakaroon ng permanent na pondo.
Mm, mm. Ayan.
Di ba?
Sakto, sakto, sakto pagkakabanggit mo, budget season, Ka Lando. <laughs>
Oo. Kaya nga ito yung aking sinabi sa kanya dahil nandoon ngayon si dalawang araw sila doon. Ngayon at saka bukas nandoon sila sa Kongreso. Kaya kahapon binigyan ko naman siya ng idea dahil marunong ito dahil dating judge ito eh. Si uh, Secretary Banoy. Talagang sanay ito sa mga training seminar tungkol sa mga land transportation, air transportation, sea transportation. Dahil ito yung kanang kamay ni Secretary Tugade nung panahon ni Secretary Tugade.
Ah, kaya pala. So, sige, sige, bago tayo mag uh, uh, tungo sa iba pa mga issue, Ka Lando, um, uh, matanong nga pala muna kita, no?
Oh.
May update na ba doon sa hirit na sa L T F R B na dagdag pasahe? Wala pa?
Wala pa ba?
Uh, sa amin, uh, Sir Drew, ako ah, sa personal ko, sinabi ko na rin ito sa ating mga kasamahan, ay isuspindi o tanggalin itong superseding of the law na J A W, itong mataas na fines and penalties na ginagawang dilihensyaan lang naman sa kakalsadahan sa buong Pilipinas.
Aha. Mm.
Hindi naman nagkakaroon ng totoo na hulihan. Halimbawa, huhuli mo yung isang uh, kolorum na van. Ang penalty niyan sa Republic Act forty-one thirty-six ay sampung libo. E ginawa nilang dalawang daan libo. Kaya panakot na lang yan. Para mag-ariglo, sampung libo, twenty mil, thirty mil. Eh wala na. Ang nagkakapera dito, itong mga <laughs> bugok na tiwali na impo, traffic enforcer. Lalo na sa mga national road.
Aha. Aha. Eh, grabe pala, no?
Oh.
So, ayan.
Oh. Isuspindi lang yun, Sir Drew. Sasabihin namin, diretsahan, kahit hindi nila ibigay yung piso sa amin. Kaya namin mag-survive.
Mm.
Ang nagpapahirap sa amin, number one, itong J A W. Pangalawa, yung spare parts na walang kamatayan, na daig pa ang deregulation law. Taas ng taas, walang magbababa. Pag bumaba ang fuel, hindi nagbababa ang spare parts. Yan o yung ipinaparating natin sa ating kagalang-galang na Pangulo, na sana naman itong D T I, eh wag na naman tulog-tulog. Hindi ko alam kung magkano ang usapan nila dyan sa mga spare parts na yan.
<laughs> Eh,
Oo. Kasi galit na, galit na kami lahat sa transportasyon.
Ah, ah. Ka Lando, eh, bago ka ma-, mag, bago uminit ang uh, ulo mo at bago ka ma-high blood.
Oo. <laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Yeah.
Ganun na lang talaga ako. Talagang ano, yung problema na talaga.
I- iwas tayo doon, ha?
Sabi ng doktor ko.
Iwas tayo sa high blood.
Oo.
Baka kung ano, ano pat, uh, ma- mabalik tayo ng ospital, ayaw natin yan, ano. Pero, uh,
<laughs> Oo, ilang beses ako pabalik-balik ng mga nakarambot.
or, well, anyway, Ka Lando, uh, iano ko lang itong uh, libro ng uh, pagbabago ng Pinoy Driver na para ito sa mga ano driver pa, para maiwasan yung pagiging kamote.
Oo. Lahat ng driver dyan, Sir Drew.
Yes! Pati two wheels. Ha? Kailangan ho ito.
Oo.
Kailangan itong
Alam mo itong mga kamote driver, Sir Drew, napakaganda po ito na wala. Sila ay may pinag-aralan. Huwag naman natin sabihin na walang pinag-aralan dahil ikinoconsidered ko na sila na lahat ang may lisensya ay may pinag-aralan. Basahin lang po nila itong libro na ito, yung pagbabago ng Pinoy Driver na ating uh, pinamimigay ng ating uh, mga nagdodonate.
sana nga magbago.
Ay napakalaki ho ang kaalaman dahil lahat ng traffic rules and regulation ng buong mundo, traffic signs, road signs, mga traffic informative signs, nandyan lahat, Sir Drew.
Lahat, oo.
Kaya yan ho ay Tagalog.
Mm-hmm.
Kaya ang sabi ko, kung itong mga Pilipino na national dialect ay Tagalog at hindi pa nakapasa doon sa examination, pag ni-review niya niyan, hindi siya Tagalog.
Mm-hmm.
Yan po ay talagang Tangalog.
Tagalog, ah, hindi Tangalog, ah.
<laughs> Oh.
<laughs>
Eh, Tagalog words yung lahat na nakasulat dyan, Sir Drew, pati mga Republic Act nandyan.
Oo nga, ito napansin ko. Sigurado naman maiintindihan naman ito ng mga driver ah, para maiwasan naman yung pagiging kamote at maiwasan din yung aksidente.
Oh.
Ka Lando, lalo yung iba naman, yung iba walang insurance, di ba?
Alam mo, <laughs> ay alam mo, Sir Drew, napakamaraming salamat sa ating uh, kay Sir Arnold Cabangon na kapatid ng ating Boss Edgard. Ang una kong kinausap dyan noon ay ang ating si Boss Edgard. So itinilinipat niya ako kay Boss Arnold sa kapatid niya dahil siya pala yung pinaka-corporate uh, president ng insurance nila, yung uh, Fortune Life. Kaya sila ho ang nagbigay sa atin, Sir Drew, ng pinakamababa. Walong insurance company ang aking inikot para makita ko kung magkano ang premium yung worth five hundred thousand na life insurance para marinig ng ating mga kababayan, Sir Drew, ano ba yung sinasabi kong five hundred thousand?
Mm.
Ang life insurance ng tao, kasama ito sa natural death na life insurance.
Ah, all in na yan, all in.
Halimbawa, nagkasakit, inatake, di ba?
Ah, ah. Mm, mm.
Inatake sa ibabaw ng kanyang kabayo. Kasama na doon, di ba? Natuklaw ng ahas, nakidlat, nalunod.
Ah.
Kasama lahat, Sir Drew, one hundred thousand ang kanilang life insurance. Ang, ang kanilang burial ay fifty thousand, mas mataas tayo sa S S S.
Mm.
At saka yung binigay ng Fortune, yung kanilang accident insurance, one hundred thousand. So, two hundred fifty thousand na.
Mm.
Plus yung uh, total disability, halimbawa, naputulan ka ng dalawang paa, nawalan ka ng dalawang paningin, dalawang kamay.
Oo.
Depende ho kung alin yung ano, pair.
Kaya hindi na makatayo.
Oo, one hundred thousand. At saka yung uh, unprovoked murder and assault ay one hundred thousand. So four hundred fifty thousand na plus yung uh, partial disability, halimbawa yung isang paa na naaksidente, hindi na makagalaw o naputulan, may bayad po yun na fifty thousand.
Mm. Mm.
So sa halaga ng limang piso, Sir Drew, ikinumpir namin yan doon sa actuarial computation ng ating Insurance Commission na yung limang piso mas mura pa kaysa doon sa isang stick na sigarilyo.
Mhm. Mm.
Di ba, Sir Drew?
Oo, oo, tama 'yan.
Kaya dito, imposible na sasabihin ng isang driver na hindi nila kaya ito, yung limang piso isang araw. Dahil sila tataya na lang ng waiting, di ba? Magkano itinataya nila? Iinom ng uh, pagtanggal ng tartar na rin.
Mag-o-online gambling.
Oo, yung mga gambling nila, ang dami-dami. Pag dumaan pa, dumaan at nag-aantay yung kanyang mga chiching sa daan, di ba?
Ah.
Alam mo naman yung ating mga driver, Sir Drew, ang tinawag sila ng sweet lover, nakangiti na hanggang tenga, pero yung proteksyon niya bilang nagmamaneho, Wala.
Sweet lover. Ah.
Kaya ang ating pakiusap sa ating mga driver, sana gayahin natin yung mga O F W na hindi po pwedeng lumipad yung O F W kahit katulong janitor sa ibang bansa ay naka-insured muna bago lumipad.
Dapat lang naman. Dapat lang naman.
Diba?
Oo.
O, tingnan mo doon sa Vietnam ngayon, Sir Drew. Ang ginawa nila sa Vietnam, ultimo farmers ngayon, lahat naka-insured. Janitor naka-insured, kalpintero naka-insured, sales lady naka-insured. O di second world country na tayo kadahil ito sa uh, Sir Drew.
Oh, eh maganda yan.
Kahit i-research nila.
Kalan, oo. Kalando, eh ilan na ba? Gaano na ba karami? At uh, batid namin eh nang uh, hihimok pa kayo para magpa-insure na itong ating mga kapwa tsuper, kahit mga operator na rin, ano? Uh, Kalando.
Opo. Ah, talagang tayo ini ano natin, ipina inimbita natin ng ating mga tsuper na sana po yung magiging disente dahil itong third world country na capacity natin ngayon ay isa sa requirements para umangat sana tayo sa second world country. Tayo ho sa Asia ang pinakamaraming driver na nakikimaneho ng tricycle, jeepney, taxi, truck, bus, family driver, corporate driver, na walang bahay at pag namamatay, namamalimos pa ang kanilang mga anak, pamilya, bago makabili ng kabaong.
Yeah.
Eh, ang hawak mo na sa lisensya, professional, tapos ganun ang itsura mo, di ba?
Oo nga. Alright. Nako, sige, Kalando.
Ah,
Baka may mga karagdagan ka pang panawagan sa sektor ng transportasyon, lalo na yung mga kababayan natin, mga tsuper na lal- mabib- mga bibili ng twenty pesos na bigas September sixteen.
uh, oho, yan po ay kailangan sila, Sir Drew, na magrehistro, da isubmit yung kanilang mga master list para doon po sa paggamit nila po doon, dahil sa sixteen pa naman yan, mag-submit sila at yung ating telephone number, Sir Drew, maya-maya ay sasabihin natin para, oh, ngayon na, isasabihin ko na pwede silang tumawag sa ating zero nine two five, three seven nine, eight three one zero o kaya doon sa aking telepono na zero nine seven seven, zero nine three, one seven two nine. At sa susunod, Sir Drew, yung aking executive assistant na si Boy Ribanyo, ilibigay ko na lang sa kanya dahil ako, ito, namamaos na ako sa mula kaninang alas kwatro ng madaling araw.
Sige. Okay, sige.
Tawag ang daming interview. Kaya maraming salamat, Sir Drew, sa ibinigay mo.
Salamat, salamat. Bye.
At saka maraming salamat kay Sir Arnold at saka kay Sir uh, Ger- uh, Guard Cabangon. Salamat po.
Alright, salamat, salamat, salamat.
Magandang tanghalian po sa inyong lahat.
Ingat, ingat, Kalando. Yan, si Ginoong uh, Orlando Kalando Marquez, ang Pangulo po ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas.